Ang mga senador ay lingkod bayan at dapat hindi bias sa kanilang panunungkulan. Ganito dapat ipinapakita ng mga senador ang kanilang trabaho. Subalit paano na lamang kung taong bayan na mismo ang nakakasaksi at nakakaramdam na ang kanilang panunungkulan ay hindi para sa taong bayan, kundi para sa kanilang kinakampihang mga politiko. Para sa inyo, tama ba ang kanilang ginagawa na tahasan at harap-harapan na ipinapakita sa atin na kinakampihan nila ay ang isang mga kilalang tao na kung saan ay sinasabi nila na malaki ang kanilang utang na loob kung kaya't ginagawa nila na kampihan ang mga ito? Well, para sa ating taong bayan ay hindi maganda na makita na harap-harapan na ipinapakita sa atin ng mga senador o kahit anong lingkod ng bayan ay ang pagiging bias. Kaya naman tama lang siguro na mayroong karapatang parusa ang mga politiko na nagkakaroon ng hindi patas na paghusga o paghuhukom sa isang nasasakdal. At ito pala ay nasa batas na kung saan ang mga bias na senador ay pwede at maaaring makulong ng 6 na buwan hanggang taon na kung saan ay pag napatunayan na sila ay bias sa pagkakaroon ng hindi patas na pagbibigay ng hukom sa nasasakdal ay may parusa pala ito.
Maaring patawan ng 6 na buwan hanggang 2 taong pagkakakulong ang senator judges na mapatutunayang nagpapatagal ng impeachment trial. Yan ang banat ni former Law Dean Mel Santa Maria sa isang Facebook post kahapon. Ang kanyang basehan, Article 207 ng Revised Penal Code.
So kung totoo pala ito ay maaari palang mapatawan ng parusa si Bato de la Rosa, si Bong Go at si Imee Marcos at maging si Robin Padilla nga. Dahil kahit hindi natin tanungin sila ay ipinapakita nila sa taong bayan kung sino ang kanilang sinusuportahan at bagamat hindi pa tapos ang trial ay sinasabi nila na dapat hindi ituloy ang impeachment laban kay VP Sara Duterte kahit na marami pa ang dapat gawin at asikasuhin para dito. Matatandaan natin na laging kasama ni VP Sara Duterte si Imee Marcos at maging si Senador Robin Padilla at maging si Bato de la Rosa at Bong Go at marami pang iba na mga senador na kakampi ni VP Sara Duterte ay dapat ang mga ito ay imbestigahan at magkaroon ng tamang kaukulang parusa dahil sa ipinapakita nitong pagiging bias. At ito pala ang nakasaad sa batas na kung saan kapag napatunayan ang mga senador na bias sa kanilang panunungkulan ay ganito ang kanilang sasapitin. Lalo na nga sa mga tumayong senator judges na humarang sa impeachment laban kay VP Sara Duterte ay kinakailangan na mayroong parusa ayon kay Attorney Mel Santa Maria, former Dean FEU Institute of Law, na kung saan ang batas ay dapat manaig sa mga ganitong klaseng senador na bias sa kanilang panunungkulan.
Ayon sa Revised Penal Code 207, ang sinumang huwes ang malisyosong nag-aantala sa administration of justice ay pwedeng parusahan hanggang 2 taon. Kaya nga, kung totoo ngang may mga senador na nag-aantala dito sa impeachment proceeding, maaaring pumasok sila sa loob ng probisyong ito.
Ang pagiging bias nga ng mga senador ayon kay Attorney Santa Maria ay maituturing na isang pampublikong krimen na kung saan ay dapat nang magkaroon ng karampatang parusa ang mga ito. Marami sa ating mga taong bayan at mamamayang Pilipino ang nakasaksi kung paano nagiging bias ang mga senador na nakaupo ngayon, na kung saan ay iilan na lamang ang mga tapat na mga senador na gustong matuloy ang impeachment trial upang mapatunayan at maibigyan ng kalutasan ang hiling ng taong bayan at upang mapatunayan na rin ng ating VP Sara Duterte kung totoo ba ang mga alegasyon laban sa kanya. Subalit paano matutuloy ang impeachment trial kung ang mga senador na bias ay patuloy na namamayagpag sa Senado na kung saan ay patuloy na humaharang sa pagka-impeachment laban kay VP Sara Duterte? Ganong hindi pa naman ito napapatunayan ay dapat umusad na ang kasong ito para sa ganon ay matapos na at para na rin mapatunayan ni VP Sara Duterte na siya ay inosente at walang kasalanan. Subalit sa ipinapakita nga ng mga senador na bias at ayaw matuloy ang impeachment ay parang alam nila na mayroon silang kinalaman at mayroong tinatago na katotohanan na pilit na ayaw nilang isiwalat at maungkat para malaman ng taong bayan. Ano ang masasabi ninyo sa reaction video na ito at ano ang inyong opinion patungkol dito? Pabor ba kayo na makulong ang mga senador na bias at mapatunayan na hindi sila tapat sa kanilang panunungkulan at mapatunayan na mayroon silang pinapanigan at hindi taong bayan ang kanilang pinaglilingkuran? Ano ang inyong masasabi tungkol dito? Ibahagi mo naman ang iyong reaksyon at opinion sa ating comment section.